Muling tiniyak ng Commission on Elections na handa na ang lahat para sa halalan sa Lunes. Kasabay nito ang pag-apela ng COMELEC sa publiko na iwasan ang pagpo-post sa social media ng mga alegasyon na walang basehan. Umaksyon si Maricel Halili.
Nakaset up na ang LED screen sa Philippine International Convention Center o PICC nang mag-inspeksyon ng mga COMELEC Commissioner kanina. Dito magtitipon ang National Board of Canvassers pagkatapos ng eleksyon sa Lunes para bilangin ang boto sa mga senador. Dito rin bibilangin ang mga boto mula sa local at overseas absentee voting.
As of 7 this morning, we have breached the 300,000 mark. This is the biggest turnout except for 2004 in terms of percentage.
Nandito rin ang Voter Care Center na tatanggap sa mga tanong at reklamo ng mga botante.
Meron po tayong priority lane para sa mga senior citizens, sa mga may kapansanan, at sa mga heavily pregnant.
Itinanggi naman ng Smartmatic at COMELEC ang akusasyon ng kampo ni Senadora Grace Poe na may technicians ng vote counting machines na bigla umanong sinisante at pinalitan ng mga baguhan. Ilan pa raw sa mga ipinalit, mga menor de edad.
Kasi ang sa amin lang, we just want to make sure na merong technicians dyan.
Oh.
Diba? No, so kung itong, hindi ko alam kung totoo man yan o hindi, basta ang sa amin, ang contractual obligation ng Smartmatic, kung meron silang tanggalin o meron silang ano, basta gusto namin, may technicians dyan.
Kasado na rin daw ang pag-order sa karagdagang 1,600 Broadband Global Area Network o BGAN na siyang magtitiyak na may signal sa araw ng eleksyon. Kakayanin din daw na ipadala ito sa mga lugar na may mahinang signal sa loob lang ng 2 araw. Muli namang umapela ang COMELEC sa mga netizen na huwag basta magpakalat ng mga reklamo sa social media nang walang batayan. Isa na rito yung sumbong na may pre-sealed ballots umano na nakita sa Ynares Coliseum sa Pasig na ipinagbigay alam pa raw kay COMELEC Chairman Andy Bautista ng isang kolumnista. Pero nang papuntahan naman daw ito ay hindi naman pala totoo.
We want to make this election credible and we appeal to the public, please. <laughs> We have one country. If you have complaint, if there's problem in the process, tell us. Pero panindigan naman na tama yung report. Tama yung report para naman maka-act kami.
Umaaksyon bilang Pilipino, Maricel Halili, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.